Taong nineteen ninety-three nang umuwi ng Pilipinas si Melon galing ng abroad. Pero nung mga panahon na yon ay may asawa pa si Coco na tita mismo ni Melon. Pero hindi nagtagal ay naghiwalay din si Coco at si Apple dahil sa pambababae ni Coco at nalaman din ni Apple na may anak na si Coco sa ibang babae. Kaya pumunta agad si Apple sa bahay ng kanyang biyenan para kunin ang lahat nilang gamit, pati lamesa ay hindi niya pinalagpas. Ilang buwan din nilang pinag-usapan ang kanilang paghihiwalay at naging saksi dito si Melon. Paglipas ng isang taon ay muling nagkita si Coco at si Melon kaya napatanong na lang si Coco kung si Melon ba ang pamangkin ng kanyang dating asawa. Pero wala namang pakialam si Melon dahil alam niya na dating asawa ng kanyang tita si Coco. Pero simula ng araw na nagkita sila ay palagi nang pumupunta sa bahay nila si Coco at nagdadala ng mga prutas pati na rin mga pagkain. Hanggang sa isang araw na kinausap ni Coco ang mga magulang ni Melon na gusto niya raw pakasalan si Melon. Kaya natakot naman si Melon sa magiging desisyon ng kanyang mga magulang pero tinanong naman nila si Coco kung talagang mahal ba nito si Melon at sumagot naman siya ng oo. Nagsalita naman ang mga magulang ni Melon at sinabi niya kay Coco na bumalik ka dito bukas at isama mo ang mga magulang mo para makapamanhikan na kayo. Todo ang sigawan ng mga tao sa paligid nila habang si Melon naman ay nagluluksa dahil wala siyang magawa sa desisyon ng kanyang mga magulang. Kinabukasan ay pumunta ng Cotabato si Coco para sunduin ang kanyang mga magulang na sobrang yaman. Hanggang sa ikinasal na si Coco at si Melon at biniyayaan sila ng isang anak pero nabuntis agad si Melon. Dito na nalaman ni Melon na nakabuntis pala ng ibang babae si Coco kaya nabenta ang kalahati ng lupang pagmamayari nila. At ang perang pinagbentahan ng lupa ay ginamit ni Coco para makapamanhikan sa ibang babaeng nabuntis niya. Hanggang sa isang araw na nagkasakit ang panganay nilang anak at wala doon si Coco dahil pumunta siya sa isang lamay. Pero nung mga panahon na to ay hindi pa rin hiwalay si Coco at si Melon kahit nakabuntis na siya ng iba. Hindi kayang alagaan ni Melon ang kanyang panganay nung oras na yon nang dahil sa buntis siya kaya hindi siya makatiis at habang tulog ang panganay niyang anak ay pinuntahan niya si Coco. Pero hinabol pa rin ni Melon si Coco kahit sobrang dilim sa mga kanto dahil walang ilaw ang mga poste. Umalis si Melon na may dalang patalim at nakita siya ni Coco na parating kaya nagtatakbo agad si Coco. Naabutan ni Melon si Coco at sinuksak niya ito sa hita sa isang madilim na eskinita. Pagkatapos nun ay nagmadali si Melon na bumalik sa kanilang bahay at pumasok sa kwarto habang si Coco naman ay sumisigaw at humihingi ng tulong. Sakto naman na nagtahulan ng mga aso kaya nataranta ang kanilang mga kapitbahay at tinanong nila si Coco kung ano ba ang nangyari. Sinabi na lang ni Coco sa kanyang mga kapitbahay na nakagat siya ng aso dahil pinagtakpan niya pa rin si Melon dahil mang-uungkat lang naman ang kanyang pambababae. Hanggang sa naging tatlo na ang anak ni Coco at ni Melon at taong two thousand ay nalaman ni Melon na nakabuntis na naman ng ibang babae si Coco. Kaya nabenta na naman ang kalahati ng lupang kanilang pagmamayari dahil ginamit ulit yon ni Coco sa pamamanhikan. Habang ang pangalawang asawa naman ni Coco ay humiwalay na rin kay Coco dahil hindi niya kinaya ang pambababae ni Coco pero si Melon ay nandyan pa rin. Kaya habang tumatagal ay pahirap na ng pahirap ang buhay ng pamilya ni Coco dahil kung hindi utang ni Coco ang kanilang babayaran ay babayaran naman ito ang mga naging babae ni Coco. Hanggang sa naging apat na ang anak ni Coco at ni Melon pero nakabuntis na naman ng ibang babae si Coco at nagamit na naman ang kayamanan ng kanyang pamilya. Hanggang sa tuluyan na naghirap ang mga magulang ni Coco nang dahil na rin sa kanyang kagagawan. Umabot ng pito ang naging asawa ni Coco pero sa pitong babaeng iyon ay si Melon lang ang nanatili sa kanya. Hanggang ngayon ay ganun pa rin ang gawain ni Coco at isang kahig isang tuka na lang sila.